Yun, um, deliver na namin itong pintuan. Sino sumuro ko niya?
Doon kayo na na.
Nay, dua kamay.
Bong. Uy.
Sa isa, sa yun. Um, medyo matapos din.
Kapanti.
Yan nga eh.
Oh, gusto mo.
Sakaling kabit namin uh, half D.
Sino mo gawin? <laughs> Banana ba side?
Uh, atol dua. Ay, sige. Patatan. Tajimal lang. Pati na yung isa. Sasalpag na namin. Ito pala yung kanya, design niya. Gold.
Gold bar.
<laughs> Ah, gold bar.
Gold bar.
Tsaka <laughs> gold diamond. <laughs>
Bakura natin sa nga daw eh. Ay, marutang tayo mo.
Rotor two pa yung mark. Tsaka ito naman yung mga upuan. Eh, revarnish na naman. Mga cowboy bench. Yan. Dalawang upuan. Ay, ko yung sagat na kahoy.
Wala Lalay ka.
Matigas.
Gusto ko.
Ito nga pa pala itong kwan.
Kagamain sila mapalpag mo.
Isang divan pa.
Katigid nga rugmay.
Isa din yung may-ari. Makulimlim ngayon na hindi makapagbilad ng kahoy. Tatlong ay
Gabi ka tanay nga.
oh, tatlong pintuan pa naman yung binibilad ko dun. Ah, pintuan. Pinapagawa. Tsaka ito yung, uh, yung kwan. Yung akasya. Sinasanding na nila. Pero pagkatapos nilang isanding, eh, ro-rotor ko pa to.
Thomas Martin na yun.
Lalagyan ko pa ng design yung rotor.
Gawa mati duwa tayo bata iya sige.
Pertahan nyo aldawan. Di baban tanay, di baban. Amo malansan natin ti makinting nga.
Kaya, bitin batay.
Dakalata baset at atidog.
Um, si Bugoy na yung kasama ko. Tapos dalawa lang kami magkakabit. Eh, maiwan na tong dalawa dito. Sasabihin nila na ito. Yung mga pa, tutuloy nila. At saka ito na rin siguro. Papamasilyaan ko. Kinuha namin kahapon para may magawa na naman sila. Kasi wala pa akong na-assemble doon ng mga items. Na-assemble ko pa lang yung kwan, yung dining dining set na six seaters.
Ako nga makapag-oh.
Ano, guntugan. Oo nga pa pala. Pakainin ko pala tong mga aso. Ito yung pagkain nila.
Mga.
Ate naman kaya, paka naman, bit. Uh, baka kaya mo, Mike.
Mm-hmm.
Cookies. <laughs>
Ayo di ba silang?
Dara kita namin na. Sangarakam lang. Tipakan mo.
Oh.
Sige pa ah. Aja may isa nga eh. Aja ni, kaya aja. Panganan na.
Andakan.
Wen. Ate ni puraw. Ako ni Tisoy ah. Wala si Tisoy. Gumala na naman nata. Naghanap ng babae. <laughs>
Alang nga makita na
Wala na naman eh. Gumala na naman si Tisoy. Abi nga, nagbayagain. Madayaw.
May busta ang graway.
Ang kampay pasik. Yan, anong oras na? Ano naman? Alas otso trenta na. Sige. Lakad na kami. Ako pa. Ang tagal. Ang tagal ni Lugay.
Tanghali na. <laughs> Patatanton, Mac, malialihan ton. Tapos, agit tata mo, Mac, masiliyahan iti abot-abot na dito. Kirkira mo iti steel, ay iti steel brass. Ito na may katagi tapok-tapok na ganyan kasi.
Agiti nagkakrak na tili iti masilyan.
Siguro, kwanto atan, amo pa masilyahan na yung tinagkrakrak na gitoy. Ti kabel to atin kuwan, ah, pati. Tano nalaka nga liyain. Di balit damo la kulay na. Kaya nataktal niya mak ti kwa. Ay nagungap-ungap ti masilyaam. Di ka kastin eh. Ngem importante pa siguro kwa pa lang. Ikag pa epoxy na kaya magati. Atoy pa lang. Lunes to siguro atin. Liya-liaan to lang pa lang. No malpas mata. Agiti cabinet. Malpas mo liyan. Naong ka liya-liaan tulatan. Ayun, tapos na. Tapos na.